Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Yan. Meron tayong check kami dito, air, yung air cleaner dito, Honda Click one two five guys. Check ng ating mekaniko at papakita namin sa inyo guys kung ano magiging epekto sa motor, sa motor nyo pagka madumi yung inyong air cleaner guys ha. Ha? Alaman nyo kung ano magiging epekto at ano magiging problema nyo pagka mapabaya, mapabayaan yung madumi yung inyong air cleaner guys ha. Yan guys. Bago natin check upin yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na video at ipopost at para lagi kayong unang makakita at ma-notify sa aming ipopost na video. Okay guys, guys. Ayan, siyempre guys, checkin din natin yung kanyang air, air box, air cleaner filter. Tingnan natin kung madumi na o ano. Kasi isa dito nagiging problema guys sa kalimitan. Ayan, nawawala ng hatak, humihina, ayan. So nagiging problema, nawawala ng takbo. Minsan dito nagiging kakaroon ng problema guys ha. Kaya kailangan pa-check nyo rin yung ganyan. Yung inyong, inyong air cleaner, titignan natin kung madumi na o ano. Kung pwede pa o hangin na na lang. Ayan. To see is to believe nga, ika nga guys. Ako, patay tayo dyan.
Kaya,
Ayan guys, madumi na yan.
case.
Wala, nandun, nag-aano si guys, may pinuntahan.
Sa
Ayan guys, so sobrang dumi na ng kanyang ano, air cleaner. Ayan, oh. Ayan. Kailangan talaga ito papalitan ito. Hindi maaaring hindi ito papalitan, na ba? Madumi yan. Magkakaroon ng, magkakaroon ng problema ng takbo dyan. Hihina ang hatak niyan.
Bicol pa naman ang tatakbuhin.
Hindi ko tatakbuhin, ah. Hindi pwedeng ganyan kadumi.
Sakal na kasi ito.
Ayan. Ayan guys, oh. Kumbaga, pag madumi ang inyong ano, ang inyong ganyang air cleaner, magiging sakal, hihina nga ang hatak, tapos igalakas pa sa gasolina ang inyong ano, motor. Kaya dapat talagang palitan to kasi sobrang dumi na, oh.
Kasi lessen ng ano eh.
Ah.
Lessen ng hangin na pumapasok.
Oo, nawawala na ano.
Ang nangyayari, bumabawi siya sa gasolina.
Gasolina.
Kahit sabihin mong F I,
Kaya lumala. Talagang, eh dito, talagang may, may epekto din dito, ano.
ganun yun. Mm.
Yan, air cleaner.
Guys, magkano ang air filter natin?
Three.
Paresibo na lang kaya.
Yan. Sama mo na pati labor para
Hindi pa mayari nito. Motor ko. Ah, kila Kuya Nob.
yan guys, oh. Ayan yung bagong ano. Kasi hindi pwedeng hindi tayo kapapalitan yan guys, ha.
Basta malap malapit daw kila Kuya J.
Malaki ang magiging epekto niya sa motor mo pag hindi papalitan, pag ganito kadumi guys.
Kaya Jason Ramos.
Ang inyong air cleaner, ha.
Oh, basta yung Kila King.
Kasi magiging pigil ang takbo ng inyong motor.
Pinsan ko yung mga yun.
Tapos lalakas pa sa gasolina. Yan ang magiging ano niyan. Magiging problema niya pag hindi pinalitan yung ganyang kadumi na air cleaner filter guys, ha. Yan.
Air cleaner filter, dapat talaga palitan yan guys ha. Hindi pwedeng hindi papalitan yung ganyan. Ayan guys, okay na yan.
Doon lang pala naman kila Kuya Nognog eh.
Yan guys ha, tip, huwag niyo pabayaan na ganun kadumi ang inyong air cleaner filter ha.
Wala, wala.
Kasi marami magiging problema nyo guys.
Hindi ko kasi kilala eh. <laughs>
Lalakas ang gasolina, tapos hihina ang hatak, baka meron pa mag maging cause na ibang problema pagka ganun kadumi yung air cleaner guys ha. Ayan, tip guys yan ha. Honda Click one two five to guys ha. Ayan, kinakabitan na yung king, ano, air cleaner. Ano, tetestingin na lang yan guys ha. Ayan, okay na guys ha. Baka kayo maka-experience ng ganyan guys ha. Yung ganyang kadumi na air cleaner filter ha. Hindi pwede yan guys. Sa inyo, kung depende sa may-ari, kung gustong lumakas ang gasolina mo, o kaya bumagal ang sakyan ang iyong motor, pwede pa lang pagtiyagaan yan. Yun lang magiging problema nun. Babagal ang motor nyo at lalakas ang gasolina. Yun ang, yun ang magiging epekto ng mga maduduming air cleaner filter. Yung ba, King? Tama ba?
Possible pa may pagka-overheat yun.
O yun, mag-overheat pa. Yung pa isa. Ayun. Possible daw na magkaka-overheat pa yung iyong motor pagka ganyan kadumi ang inyong. Siyempre, walang na, walang na anong ano, yun, ano. Siyempre, hirap ang makina, eh, ano. Hirap tumakbo ang makina.
Hmm. Tsaka magkakain ng langis. Tatapon dito.
Magkakain langis. Ah, gano'n? Bakit? Ano magiging ano nun?
Ha?
Magkakain.
Sakali, ang breather kasi niya nandito.
Oo.
Ngayon, pag yung, yung filter na yan, barado na, siyempre wala na mahihigop na hangin.
Oo. Hmm.
Yung breather niyan, magbubuga naman ng langis dito.
Hmm. Oh, lalakas din sa langis.
Kasi nasasakal.
Nasasakal. Ay, ganun din yun. Parang hirap mo ang makina, malakas sa gasolina, malakas din sa langis, di ba? Persado ang makina, ano?
Oo.
Yun, ang nagiging problema nun, guys. Pag madumi ang inyong air cleaner filter, napakarami pa lang magiging, magiging, magiging problema, no? Pagka ganun kadumi ang inyong filter, guys, ha? Hindi lang natin ma, hindi lang natin maano na ganit, sa itong ganitong klase lang na pyesa na mara, ma, magiging maraming problema ang inyong motor pagka napabayaan nyo ganyan kadumi ang inyong ano, air cleaner filter, guys, ha. Yan, ha.
Kaya naman siya, ano, possible.
Honda Click one two five to guys, ha.
Kaya siya possible na mag-overheat.
Oh.
Kasi more on fuel na eh. Wala na siyang, oo.
Ah, fuel na. Wala nang, wala nang air. Wala nang hangin pumapasok, ano.
Lessen ng hangin.
Ayun, puro ano na, kaya lalakas sa gasolina. Ayan guys, ha. Honda Click one two five to guys, ha. Ayan.
Yan guys, tip guys. Huwag niyo pababayaan ng ganong karumi ang inyong air cleaner filter guys ha, kasi pinabayaan yung ganon, yan medyo may, pag, may posibilidad mag-overheat, yan, hihina ang hatak, lalakas ang gasolina. Yan guys, ang pwedeng mangyari pag pinabayaan yung ganon karumi ang inyong air cleaner filter guys ha. Yan guys, sana kahit paano may nako yung tip o man lang idea man lang tungkol dyan sa air cleaner filter guys ha. Yan, sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Yan, thank you guys ha. Yan, tinetesting na lang. Yan, okay na. Okay na boss. Salamat boss ha. Yan guys, Honda Click one two five ha. Yan.
Ano sabi? <laughs>
Tinesting lang yan guys ha. Tinesting lang guys. Yan.
Papahinga-hinga naman yan eh, kaya magandang walang na ngayon.
Nagka-okay na. Thank you boss. Thank you, thank you. Yan guys, okay na yun guys. Mainit na dito sa amin guys.
Kaya lang nag-change yun eh.
So guys, ayos na guys.